So ano-ano po ba ang karaniwang hamon na inyong naranasan o pagsagip man lang, no, sa pagtulong ng mga senior citizens sa gitna ng mga sakuna niyan?
Ala, alam niyo po, ang, ang Pilipinas, buong the entire Asia ay hindi po pa ready mawala ng bahay. Kaya kalimitan ng mga, yung ating mga elders, ah, yung ating mga elders, ang focus po nila ay bantayan yung bahay, mga anak, mga apo, dito na muna ako, tak, babantayan ko to, bahala na kayo, lumigtas kayo dyan. Pero importante po nito, no, ah, pansinin po natin na lahat ng mga patapos na sa kanilang obligasyon sa pagtatrabaho, yung mga ating mga nakatatanda, yung senior, alam niyo po, pag tinanggalan po niyo ng trabaho yan, manghihina yan. Kaya lagi nilang sinasabi, hindi, sasali kami dyan, kaya namin yan, gusto namin ak- aksyon. fifty to seventy-five years po ang ginawang paghahanda ni Noah. Eh, imagine po yun, hindi naman tayo aabot ng ganong kahabang panahon para tayo mag-ready. Kaya kasama po yan yung pagtuturo natin, anong mga dadalhin, anong laman ng go bag, saan po pwesto, saan tatakas, ano yung waypoint, saan ako gigilid. Kasi lahat po yan ay pagsubok. Each and every step ay pagsubok. Kailangan po nating uh, matutunan yan. Kaya po ang, uh, ang mensahe ko sa ating mga ka-Golden Heart ay uh, tutukan nyo lang po kami. Kami po ay desididong tumulong. Kami po, ang buhay na po namin, nakatutok na po dyan. Hindi lang po ang partikular na grupo. Lahat po, buong, buong sambayanan po ay dapat makaligtas. Hindi po pwedeng, alam niyo po sa dilubyo, walang pinipili kahit sino po. No? Wala pong pinipili dyan.